Ito mo na. So ayan, may nakita po kaming katutubo dito sa C5. So binabaan na.
Inay pito.
So binabaan po namin ito ang mga kaibigan namin katutubo. Hello, hello. Happy New Year po. Dito po kaya. Happy New Year. So ayan po, mag-aanak po kayo. Oo. Ayan, meron po kayo nakita. Actually, sa bayan po sana kami bibigay doon sa plaza. Kaso may nakita na po kami.
Na lang po ito ha, hapunan nyo. Yan.
Ayan po.
Para malaglag. Happy New Year.
Happy New Year po!
Ayun po. Pagkain po yun.
May nakita po kami pito, mag-aanak. So, binigyan po namin pito, pansit. Kaya, punta po tayo ng plaza. So, ayan, nandito na po kami sa bayan. Naghanap po kami ng mga kaibigan namin mangyan. Ang katutubo namin mangyan. So, nandito na po kami sa bayan. At sa nakikita po ninyo, ito po ang tinatawag na Baratillo. Yan. So, dito po ay mabebenta, oh, mabibili natin ng mga iba't ibang uri ng mga paninda. Gaya po ng damit, salamin, ayan.
Ulaksyo! Ulaksyo!
Sino yan? Ayan. At dumaan po kami dito sa Kapitolyo. Ayan, makikita nyo po ang napakaraming Christmas light. Ayan. Napakasaya-saya po dito talaga. Maningning. At dito po sa dakong kaliwa ay nandito po kami sa New City Central Calapan. Ayan. Oh my. McDonald's! Yehey! At ito po nakikita nyo, ito po ang aking paaralan. Dito po ako graduate. Ang Jose J. Ledo Jr. National Memorial High School. Ngayon po ay OMNHS. Tama? Napakalaki pong school to, promise. <clears throat> So, narito na po tayo sa bayan ng Calapan. Ang sentro.
Kalakaran at urban.
<laughs> Yan. So ngayon, may nagsabi po na may palabas daw po ngayon. At bukod doon ay meron po tayong countdown na na. Oh, countdown. Yes. So, yun po ang simbahan namin.
Kung sa Nino.
<clears throat> So, ito pong Barangay Ilaya.
No, it's not Ilaya, it's Ilaya.
Ilaya. Nandito man tayo sa Ilaya para daanan po ang isa sa kaibigan namin na si Allen Blaibo. So, nasa na po kaya siya?
Ay, kahit lang. Magkapaliko lang.
So, ayan.
Okay.
So, wala po si Allen dito. Nasaan si Allen daw?
Hindi niya na palabas na.
Okay. So, ayan. Barbecue. Hi!
Happy New Year.
Happy New Year! Go lang!
Hi! Hindi ka napansin.
Ayan. Hi!
<laughs> Para yung aso eh.
Hello! Hi!
Doon ako sa kabila.
Diyos ko, ang dilim!
Para yung aso ikaw.
Hi, Allen! Hello! So, yung bababa po kami. Punta po ng City Mall, Calapan para bumili po ng Pancham! So, sponsor po ni Allen ang Pancham. Ayan. Okay, thank you. So, salamat at nakaabot kami. Makakabili ka ng Pancham. Bebe, sa may Pancham?
Drinks or anything.
Pancham.
Kahit hindi naman lang.
Hello, Happy New Year.
Pero wala naman sa box.
Eh, sa box mo, so,
Wala po kaming box na promo per piece na to.
Magkano isa?
mura lang yan kasi ano yun, 10 yata.
Ito 10 pero mas mura ito. 8 yata or
Ah, dito tayo sa 8. Ilang box siguro baka hindi 8.
8 or 9.
Ganyan na lang lalagyan.
At saka straw, please. Diyos ko, nakaabot kami. So, bibili kami ng Sestua. Yung pa ang tamang pronunciation? Sestua. Nak?
Sesto.
Sestua. Sestua.
Ganyan din. Kailangan nyo lang mas madami pa.
Nakabox? Nakabox?
Ay, ganito na lang. Kasi pag nakabox, mura eh.
Oo.
Yun lang wala sa amin.
Ilan yung 5?
9 pesos pala.
Oh, 5.
10. 10. Ano pa lang, 10 pa lang.
Yung kahit plus, oh. 10 piso lang naman. Meron pa doon malamig, bebe.
Meron na yun. Ayun na, hindi.
Ayun. Kailangan din malamig para maano mga suguyabano. Ilan yan, nak?
Ilan yan? 21.
21?
22.
23.
Live?
Hindi. So yan, ang dami.
Oh, pwede na limang po, ano? Okay na to, Nay.
May 50 na anak yan? 50? So yan, 50 piraso.
50, magkano po? 50 times 500. Tama?
500. Ah?
Oo, oh, di, ang 10 kasi, ay isang daan.
Dami handa sa inyo.
Nakapili na kami. So magbabayad na lang po kami. At naghahabol din po kami sa oras. Thank you. Yan, kami na lang yata po ang last na mamimili dito sa City Mall, Ilaya. Napakaganda. Napakalinis. Napakalinis. Ito. Hi! Ang ganda naman. Ito yung kaibigan ko po. Yan. So, napakasipag po kahit talaga New Year. Ayan. Kamusta ka na, Neng? Ha? Batangas. Batangas. Thank you. Thank you, bebe. So, ayan, nakabili na po kami at talagang kami po papauwi na. Ayan, <laughs> talaga naman. At yung po ay sponsor ng aking anak-anakan na si Allen. Allen, thank you, ha. Talaga, shinare niya rin po ang blessing. Kaya naman po dapat, ano po, may minsan lang naman po mangyari ito sa ating buhay. So, yan, papalabas na po kami. At maghahanap na po kami ng katutubo mangyan. Para bigyan po ng pansit at panchan. Yan. Hi, Blight! Mukhang inaantok na si Blight. So, yan po ang malaking Iglesia ni Cristo. So, nandito po kami sa Plaza Miranda.
Ay, oo nga.
Ay, ah.
Ano nga, sa Divine sila.
Yes.
Plaza. Bakit parang,
So, ito po ang plaza namin. Napakaganda at simple. So, yan.
ayun sila, oh.
Saan?
With shell sila Sungyano?
Ayan. Hello, yan ang mga anak ko. Hello, hello, hello. Happy New Year. Happy New Year.
Ganda nyo naman. Oo.
Ang ganda ng mga anak ko lang ako.
Di mo naalala ko yung bata ako dyan din ako narampa, inay.
Yung Diyos ko dumami.
<laughs> Totoo!
Ah.
Dito kami narampa.
Oo. Di tayo yan ang sumisibol ng mga anak-anakan ko. Hello, hello. Wala mga ano. Hi.
Happy New Year po.
Happy New Year. Ayan, napakaganda sumisibol. Ha? Meron doon. Naghanap ko na. Wait lang ha.
So maghahanap tayo dito ng katutubo. So yan po ang aming plaza, napakaganda rin naman at pagmamalaki.
Kaya ako sino mayaman.
Ay, hanap ako ng katutubo. Ito nga, ito mga to.
Nagpakain kami kayo na.
Ah, nagpakain na kayo kanina?
Yung iba hindi nakakain at mga kurenta lang ang dala.
Oo. So,
Pero di gutom pa, ano, hindi, may
gutom pa. Eh, di bibigyan namin ng ano, nagano ko ano, pagkain. Pwede rin naman sila bigyan, ano?
Oo, ito, palagi ko dito. Sumakay ito, may mga yan.
Asa na kaya sila?
Mapunta dito.
Sige, sige. Ang dilim lang.
May dala ka dyan po?
Oo, wait lang.
Dito na lang, oh.
Oo, sige. Ito po lang katutubong mga yan doon. Kaya, ayan, marami po sila. Marami, marami. Kaya doon. So, doon po kami magbibigay ng pagkain. Marami doon. Marami doon. Marami. Madami, ubos yan.
Diyan na lang. Eh, di yan na. Eh, di
Tana, tana.
Papuntahin mo na dito, Inay. Cut mo muna yan.
Ha? Ah, sige. So, ayan, ang dami po nila. Mukhang kukulangin kami. So, yung mga katutubo, pinapupunta ko na lang po sa sasakyan para sila'y mabigyan. Hello, hello. Yan.
Hindi nga matambay.
Siya. So, ayan. Mukhang hindi na tayo maglilibot dahil ang dami nila.
Sobrang dami nila.
Oo, madami sila.
Ayun, hindi maganda. At least nakaano sila.
Sigurado na yan. Hello.
Ilan ba, Inay, sila? Bilangin natin kung sila ay 10, bibigyan ng meron din.
Ah, ilan? Oo. Hindi, bigyan na natin isa-isa. Kasi gutom nga daw. Sabi ng isa, ah.
Ah, gutom nga. Ayan, sige, lahat po.
Oh, ano po kayo? Yes. Wait lang ha. Happy New Year.
Yan, si Kia, maganda niya.
Yeah. <laughs> Oo.
Ayan. Mamimigay kami ng konting pagkain.
So magbibigay po kami ng konting pagkain para sa inyo, ano. Kung ano pa pagkasya sa inyo ay pagarin nyo, kainin nyo, ano po. So yan.
Wala na? Ayun na lang.
Wala na, kayo na lang. So ayan, Diyos ko, aming mga katutubong mangyan.
Happy New Year!
Happy New Year.
Ah, taga
Ah, sa Mina.
Villa Cerveza, oo, oo.
Victoria po sila. Yan, so ang katutubong mangyan ito galing po ng Victoria pa.
Kay Nahana, Hana Alaysa at Liza.
Bayan ng Victoria.
Sa ginagawang tulay ng Aglubang doon kami.
Okay, napakalayo naman po.
Medyo malayo nga, kapatid.
Dito po kayo magbabagong taon.
Opo.
Parang ganun na.
Oo. Ah. Okay naman po kasi mababait naman taga Calapan. Ano po?
Tunay nga po. Kaya ang lahat po ng tao na may mababait, kapatid. Isa lang po ang naglikha sa atin kaya.
Oo naman. Oo naman po.
Happy New Year!
Happy New Year po.
We do it out of love.
Ayan, may bata pa rin. Hello, hello. Dito po kayo. O, dito.
Pagmamalasakit sa tulad namin katutubo.
Hinanap po talaga namin kayo dito po sa baka nasa plaza or di.
Apo, thank you.
Okay, ayan.
Okay. So may ito ay may straw ha. Oo. Ayan. Ayan po.
So, ayan po, nagbibigay si Allen po at saka si Precious. Thank you sa aking mga kaibigan na ito. Talagang sinusuportan po ako.
Bibigay. Nakakaramdam na talaga eh. Pati di. Nagpapagin ako ng isa,
Sa akin.
Ayan,
nakaramdam na.
Apo, yan po.
nakakaramdam na po si Manong.
Prudo saan? Ay, may motor kayo.
Kain po kayo, kain.
Salamat po talaga sa inyo.
Ayan.
Nakakain ng katutubong mangyan.
Opo. O, sino po ngayon walang pang...
Lahat tayo ay magkakapatid.
Kaso wala silang tinidor. O, sino po walang tinidor?
Asan pa? Wala na? Meron na lahat. Ayan, meron na pala lahat. Eh, kaya pa.
Ay, opo. O, ito pong malaki sa Oo.
Pwede pa tayo makaikot.
Oh.
Sinong wala?
Picture mo kami Jumong dito, ha?
Jomong.
Ito po. Pancham.
Oh, bebe. Yan. Oh, bebe. Oh, yan. Jomong, tinan mo ha, pag ano.
Wala pang straw. Sino wala pang...
I-ano mo muna ito, tapos
Pancham pa, pancham. Pancham.
Ang
Pancham.
Ah, baby daw, baby daw.
Pancham. Sino pa walang pancham?
Yes po.
Wala pa siyang pancham eh.
Sinong wala pang straw?
O, balak wala daw pangprudo. Di pala bang pangprudo kahit 20 lang daw.
Sinong straw?
Ang bait-bait po ng Inay Banak, magbibigay siya ng pangprudo.
Wala ka pang pagkain? Ah, meron na straw na lang. Meron na, may straw na lang. Okay, ayan ha. Itatapon nyo na lamang po sa tamang basurahan yung ano ha. Ay,
Masarap. Buti na lang nagdala nga pala kami.
sino po? Ito pa oh. Happy New Year. Next destination natin. Destination natin. Sino pa pong walang tinidor? Merry Christmas po sa inyo. Happy New Year po ha.
So, ayan.
Kutsara. Kutsara daw. Inay, kutsara daw, inay.
So, thank you po. Happy New Year po.
Bye-bye.
Happy New Year. Ingat kayo ha. Ingat kayo.
Iglaban mo.
Oh,
20 lang daw Pangasinan.
wait lang, wait lang.
Bye! Salamat ng more. Wow, ang galante naman ng inay ko. Ayan oh. Ibabalik ang liglig umaapaw.
Bye-bye. Happy New
Salamat
Bye po.
Year.
po.
Kain kayo. God bless.
Bye-bye po. Ingat po kayo. So ayan, tapos na po kami magbigay sa plaza. Ngayon naman po ay maghahanap po muli kami ng posibleng mapupuntahan ng mga katutubong Mangyan.
Kulang talaga 50. 100 talaga dapat. Alam mo, in fairness, na-touch na ako.
Ayan.
Wala talaga sila pala pagkain.
Oo.
Kasi they are asking na for money nga.
Oo. At sabi pati nila, nagugutom daw sila talaga, di ba? Gutom na ako, salamat. Talagang gutom na ako.
Oo nga.
World College of Calapa.
Happy New Year!
Happy New Year po! Happy New Year! Okay po. Meron ng ano, torotot.
Mamaya. Ano naman yan?
Bili ng torotot.
Baka apat na lang.
Ay, ayan po, ayan. Ayan. So, punta kami dito sa bilihan ng mga torotot. <laughs> Hello! Achi. Ayan, nagbebenta.
Guys, presyong ipinamimigay.
Ayan, napadabo ko sa kaibigan, nagbebenta po ng torotot. Kami na po nagbebenta. Ayan!
Ingat po kayo.
<laughs>
Love you. Ay, ano. Thank you pala. Mali.
Uy.
Magkano ito, Margie?
Murang-mura na. Presyo ipinamimigay.
Pachi, magkano yun?
Presyo ipinamimigay.
100.
Hi vlog. Welcome to my guys.
Hello, presyong pagod.
<laughs> Ang saya namin, Diyos ko. <laughs> So, nandito kami sa kaibigan namin. Dito kami sa kaibigan namin, dito na rin kami ng torotot.
Torotot, hello!
Torotot, torotot tayo dyan, torotot. Kailangan torotot. Ay, ang saya-saya. Yan, torotot. Torotot po tayo dyan. Kailangan torotot. Ah, wala nabili.
Oh, torotot!
<laughs> Torotot kayo dyan, torotot, torotot.
Torotot! Presyong ipinamimigay! Torotot!
Aray ka. Ayan.
Sabi ito,
Kuya, presyong ipinamimigay.
Binamimig.
Sandaan na lang.
pasok mga suki. Presyo Divisoria.
Kilig. <laughs> Aray ko.
Pasok mga suki.
Aray ko, Diyos ko. Ako natuwa kami ng torotot kay sandaan.
Yes. Gusto namin magtorotot kasi
Ito, Jose, toro.
bumili ka ng torotot! Ay, meron na ako. Wala! Naku, taon-taon na lamang.
Ito, oh, toroto. Bumili kayo 100 lang.
Hello po. Bumili.
Ang tulong.
Oo, tulong lang 100.
Tulong yan. 100 lamang.
Patabi lang kami.
Babalik. Siksik, liglig, umaapaw. Akin na 100. Gawin mo ng 150.
<laughs>
Mayaman ka naman.
Uy, kanina pa kami hanap na hanap ng pagkain. Wala kami. Ay, meron kami! Dito, dali! May pansit kami at saka ano,
Namigay ka to. Asa na, 100 lang yan. Yan ang nakatulong ka dahil ang 70% yan mapupunta sa
Oo, 100 lang yan.
Ayan, talaga napaka-sales talk ng aking anak na ito. Diyos ko. Hello.
Umalis ka ba?
Napakalakas! Happy New Year po! Yeah, hello po. Ayan. Ako'y nagugutom. Ayan. Ay. Ang gulo mo chicken. Ito. Ingat po.
Robert?
Ha? Aha, nagkita na kami. Bye-bye. Ingat kayo ha. Happy New Year. So, yan po si Tito Osep, ang konsehal ng Bayanan. At so, ayan. <laughs> Nakabili po kami ng limang torotot. At nabenta po namin ng tatlo pa rin po. Aside po sa lima namin binili. Di ba nakatulong kami sa kaibigan namin? Yan, nabili po kami ng Cat Cat.
70.
Happy New Year po.
Hindi daw nakapag-withdraw. So,
Ilan sila?
ilan po kayo?
Bigyan mo na lahat.
Ayan.
Oo, tatlo. Ito pa po, ito pa po. Ito pa po.
So, nakakita pa po kami ng tatlong katutubo.
Ito pa po, ito pa po.
Ayan po, bibigyan na po namin lahat.
Para inumin po yan. Ano po?
Ubos na, Allen?
Okay, oo.
Wala na. Ayan, uuwi na po ang Inay Banak. Katapos na po kami mamimigay ng mga pagkain.
Ito ang Inay Banak, tulong ilaw.
Okay ka na. Ang tawag dito yung ibang international company sa
Thank you very much. Kaya maghihiwalay-hiwalay tayo ha. Ay!
After lunch tayo na yan.
Oh, salamat sa inyo ha. PreciousAlen.
Okay, bye-bye.
Thank you. Bukas tayo ha. Bukas. Bye-bye. Happy New Year. Oo, sige. So yung paalis na po sila, hinatid po nila ako. Ayan. So, nandito na ako sa bahay. Hi. Nay, pabukas po ng pinto. So, nandito na po ako sa bahay. At talagang Bubuksan na, inay, ang pinto, inay. Happy New Year, inay.
Nakapagbigay kayo.
Ubos isang styrofoam eh.
Isang styrofoam laang.
Ang dami yung malaking styrofoam.
Anong ibigay niyo? Ano?
Pancham at saka pansin.
Oh.
Ayan, papasok na po ako. So, ayan, papasok na po ako. Ba't yan dito lahat kayo sa loob? Ha? Sa bahay! At talagang, ayan, sama-sama namin pagdiriwang ang New Year mamaya. So, hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at salamat po sa inyong lahat. Happy New Year! Yes!